Hello mga bata! Kumusta kayo? Isa ako sa mga 44 cats. Kami ang makakasama ninyo para sa bagong aralin ngayon. Ito ay tungkol sa paggamit ng pang-ukol. Para sa Mother Tongue 3, Quarter 4, Week 7 to 8, ang ating aralin ay paggamit ng pang-ukol. The most essential learning competency identifies and uses correctly prepositions and prepositional phrases. Natutuhan mo sa nakaraang aralin ang tungkol sa pang-abay. Nalaman mo kung paano ito ginagamit sa pangungusap. Ang aralin ngayon ay makakatulong sa iyo upang matutuhan mo ang tungkol sa pang-ukol. Ano ang pang-ukol? Ano ang gamit nito sa pangungusap? Paano mo matutukoy ang pang-ukol sa pangungusap? Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makagagawa ka na ng pangungusap na gamit ang mga pang-ukol. Narito ang mga halimbawa ng karaniwang pang-ukol. Sa o sa mga. Kay, kina. Tungkol sa, tungkol kay. Ayon sa, ayon kay. Nang, ng mga. Sa, kay. Nang wala. Mula sa, mula kay. Ni, nina. Nang may. Para sa, para kay. Pagkatapos ng araling ito, makapagbibigay ka na ng halimbawa ng pang-ukol at makagagamit ka na ng pang-ukol sa pangungusap.
Kumakain ka ba ng gulay at prutas? Ano ang paborito mong gulay at prutas? Ano ang magandang dulot ng gulay at prutas sa ating katawan? Para sa ating unang pagsasanay ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga prutas at gulay. Unang pagsasanay. Basahin ang sumusunod na mga pangungusap. Sa iyong sagutang papel, sagutin ang mga tanong sa susunod na slide. Narito ang mga pangungusap. Ang mga kamatis ay nasa loob ng basket. Ang kalabasa ay nakalagay sa pinggan. Nasa ibabaw ng mesa ang mga carrots. May nakatanim na talong sa may bakuran. Subukan nating sagutin ang mga katanungan sa susunod na slide. Unang katanungan, nasaan ang mga kamatis? Ito ay nasa loob ng basket. Pangalawang katanungan, saan nakalagay ang kalabasa? Tama, ito ay nakalagay sa pinggan. Saan matatagpuan ang carrots? Ang mga carrots naman ay nasa ibabaw ng mesa. Saan nakatanim ang talong? Ito ay nakatanim sa may bakuran. Anong mga salita ang nagsasabi kung nasaan ang mga gulay? Sa unang pangungusap, ito ay nasa loob ng basket. Pangalawang pangungusap, nakalagay sa pinggan. Pangatlong pangungusap, nasa ibabaw ng mesa. At pang-apat na pangungusap ay sa may bakuran. Alam mo ba kung ano ang tawag sa mga salitang ito? Tama, ito ay ang mga pang-ukol. Basahin natin muli ang mga salita. Nasa loob ng basket, nakalagay sa pinggan, nasa ibabaw ng mesa, nasa bakuran. Ito ay tinatawag nating pariralang pang-ukol. Ngunit ano nga ba ang pang-ukol at ang gamit nito? Ang pang-ukol ay mga salitang nag-uugnay sa pangalan, panghalip, pandiwa, pang-abay at sa iba pang mga salita sa pangungusap.
Ang mga pang-ukol ay nagsasabi kung saan naroon ang isang bagay at tao, kung saan ito nagmula at kung saan ito patungo. Narito ang mga halimbawa ng pang-ukol. Sa, sa mga. Ni, nina. Sa, kay. Tungkol sa, tungkol kay. Ayon sa, ayon kay. Sa ibabaw. Mula sa. Nang, ng mga. Ni, nina. Kay, kina. Nang may. Para sa, para kay. Tungo sa. Sa harapan, sa likod. Para sa pangalawang pagsasanay, sa iyong sagutang papel, lagyan ng check kung ang mga salita o parirala ay pang-ukol at X naman kung hindi. Unang bilang, sa gitna. Check. Pangalawang bilang, masipag. X. Pangatlong bilang, kina. Check. Number 4, para kay. Check. Number 5, sa mga. Check. Number 6, masarap. X. Number 7, sa isang buwan. Check. Number 8, kay. Check. Number 9, masaya. X. Number 10, bukas. X. Para sa pangatlong pagsasanay, lagyan ng check ang pangungusap kung ang may salungguhit na salita o parirala ay pang-ukol at X naman kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel.
Number 1. Nag-aaral ng mabuti ang mga bata. Ang may salungguhit ay ng mabuti. Ang sagot ay X. Number 2. Ang mga turista ay masayang namasyal sa buong lalawigan. Ang may salungguhit ay sa buong lalawigan. Ang sagot ay check. Number 3. Sumulat ng tula si Rosa tungkol sa probinsya ng Cavite. Ang may salungguhit ay tungkol sa check. Number 4. Ang General Trias ay isang bayan ng Cavite. Ang may salungguhit ay bayan ng Cavite. X. At number 5, ang mga sariwang gulay na mula sa bayan ng Laguna ay nasa ibabaw ng mesa. Ang may salungguhit ay nasa ibabaw. Check. Very good. Ngayon, para sa pang-apat na pagsasanay, piliin ang angkop na pang-ukol sa panaklong upang mabuo ng maayos ang bawat pangungusap. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Number 1. Kinuha ni Mario ang kanyang lapis patlang ng kanyang bag. Ang sagot ay sa loob. Number 2. Tumayo siya malapit patlang pinto. Ang sagot ay sa. Number 3. Ang mga magagandang halaman na nakikita ninyo ay patlang Aling Marta at pamilya. Ang sagot ay kina. Number 4. Ang bahay ng mga katutubo ay patlang ng bundok. Ang sagot ay nasa itaas. Number 5. Masarap ang ulam na niluto patlang ate. Ang sagot ay ni. Panglimang pagsasanay. Piliin ang letra na wastong parirala na ipinapahayag ng bawat larawan. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang larawan. A. Mga aklat sa ibabaw ng cabinet. B. Mga aklat sa loob ng cabinet. C. Mga aklat sa ilalim ng cabinet.
Ang tamang sagot ay letter B, mga aklat sa loob ng cabinet. Pangalawang larawan. A. Pusa sa ibabaw ng mesa. B. Pusa sa ilalim ng mesa. C. Pusa sa tabi ng mesa. Ang tamang sagot ay letter B, pusa sa ilalim ng mesa. Pangatlong larawan. A. Bulaklak sa likod ng florera. B. Bulaklak sa unahan ng florera. C. Bulaklak sa florera. Ang tamang sagot ay letter C, bulaklak sa florera. Pang-apat na larawan. A. Mga prutas sa loob ng basket. B. Mga prutas sa labas ng basket. C. Mga prutas sa ilalim ng basket. Ang tamang sagot ay letter A, mga prutas sa loob ng basket. Panglimang larawan. A. Isda sa loob ng aquarium. B. Isda sa labas ng aquarium. C. Isda sa ibabaw ng aquarium. Ang tamang sagot ay letter A, isda sa loob ng aquarium. Para sa pang-anim na pagsasanay, puna ng angkop na pang-ukol na nasa kahon ang mga sumusunod na pangungusap. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang, ang pusa ay pumasok patlang ng bahay. Ang wastong pang-ukol ay sa loob, tama. Pangalawa, nakita ni Alan ang kanyang laruang patlang sa kabinet. Ang tamang sagot ay sa ilalim. Pangatlo, ang kwento na binasa ng mga bata ay patlang magiting na Caviteño. Ang tamang sagot ay tungkol sa. Pang-apat, kumuha si nanay ng mga gulay patlang sa aming bahay. Ano kaya ang tamang sagot? Tama, sa likod. Number 5, si Carlo ay naglagay ng kanyang mga gamit patlang tamang lalagyan. Ano kaya ang tamang sagot? Tama, ito ay sa. Para sa pangpitong pagsasanay, puna ng angkop na pang-ukol ang mga pangungusap upang mabuo ng maayos ang talata. Gawin ito sa iyong sagutang papel.
Isang umaga, nagpunta sa bukid si tatay upang magtanim. Sa kanyang paglalakad, nakita niya ang kanyang kapatid na nakatayo sa harapan ng kanilang bahay. Inaya niya ang kanyang kapatid sa bukid at pinag-usapan nila ang tungkol sa pagtatanim ng palay. Nagkasundo sila at nagtulong sa pagtatanim ng malawak na bukid. Ang kanilang ginawang ito ay para sa kanilang pamilya. Pangwalong pagsasanay. Ang araling ito ay nagbigay sa iyo ng kaalaman tungkol sa pang-ukol. Punan ang patlang ng tamang salita upang mabuo ang mahalagang kaisipan. Ang pang-ukol ay mga salitang nag-uugnay sa pangalan, panghalip, pandiwa, pang-abay at sa iba pang mga salita sa pangungusap. Ang mga pang-ukol ay nagsasabi kung saan naroon ang isang bagay at tao, kung saan ito nagmula at kung saan ito patungo. Please like this video, subscribe, and get notified.